Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Saggitarius? So, titingnan natin kung ano ang inyong 2024. General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, sa patuloy na pagtangkilik. Maraming maraming salamat po. So, simulan na po natin ano ang inyong total energy this 2024. Wow, Saggitarius, Two of Cups. So, nakapokus ka sa family mo, no? Nakapokus ka sa love mo, sa mga gusto mo, sa trabaho mo, mahal na mahal mo yung trabaho mo, mahal na mahal mo yung ang pamilya mo, sa mga anak mo, doon ka nakapokus na. Ito ang iyong energy, it update itong 2024, more on family and your self and your work and your children. So, ano pa? Pa-message sa inyo this 2024.
So, Saggitarius, no? <clears throat> Pero siguro ang magkakaroon ka siguro ng panghihinayang, no? Na meron kang hindi natuloy or siguro sabihin natin meron kang wina-workout na gustong-gusto mo pero nasayang to, no? Hindi napagtagumpayan or hindi natuloy. Pero nandun pa rin, meron ka pa ring natitira na option na gusto mong makuha or gusto mong gawin na trabahuhin. Kaya wag po kayong malungkot dito kasi may mga opportunity pa rin na darating sa iyo, no? And siguro meron din sa paligid mo na may mga tinatago or meron kang kinikip sa iyo. Siguro ito siguro yung mga kapitbahay mo or mga friends or something na may mga parang mga conflict, no? May mga conflict sa neighbor or sa trabaho, ayaw magpatalo, ganyan, something like that. Meron ka kasing mga hidden din na ayaw mong ipaalam, no? Kaya patuloy ka dito nagtatrabaho, no? Pinagtatrabuhan mo, nagtatrabaho ka na nagtatrabaho para ma-achieve mo yung goals mo, no? Yung mga, lalo na sa iyong kaperahan, no? At nagkakaroon ka dito ng nagiging patient ka, no? Nagiging patient ka sa mga pangarap mo. At Dahil dyan sa, kasi nakapokus ka kasi sa sarili mo, eh, no? Kaya itong mga gustong-gusto mong gawin, kinikip mo muna, hinahiden mo muna. Kasi baka nga magkaroon ng pagka-selos or pagkainggit around you, no? So, ano pa ang message sa inyo this 2024? Okay, dito sa Sagittarius, no? Makaka-encounter ka talaga ng pagka-trap sa mga ninanais mo, no? Pero meron at meron ka pang makukuhang opportunity. Tulad ng sabi ko kanina, meron at meron ka pa rin makukuha na opportunity. At kailangan mo lang talagang maging i-keep, no? I-keep mo muna talaga, no? Yung mga pangarap mo sa iyong sarili. At ang ilan sa inyo, no? Ang ilan siguro merong nagpo-fortune telling dito, no? Or malakas ang pakiramdam.
At dahil dyan sa pagsusumikap mo sa pagtatrabaho mo, magkakaroon ka ng reward, no? Magkakaroon ka ng reward. Siguro, magkakaroon ka ng maiaangat yung position mo. Kumbaga, magkakaroon ka siguro ng magiging supervisor ka siguro or magiging manager ka dahil sinisipagan mo sa trabaho mo. Kaya iaangat yung position mo, no? Meron kang reward na matatanggap, no? And then, meron ka talagang kumbaga, ayaw mo siguro ng maingay or naiingayan ka sa paligid mo, no? At gusto mo ng tahimik na lugar, no? So, tulad din ng sabi ko sa inyo kanina, siguro meron mga conflict sa paligid mo, no? May mga kompetensya, no? Lumabas din dito sa deck, sa isang deck. Siguro may mga ilan na nagkakaroon ng inggit, no? Dahil napaka stable ng iyong finances, no? At yung family nyo, mahal na mahal mo, or yung person mo, mahal na mahal ka. Masyado yung mahal ang bawat isa, kahit sa pamilya, no? Naalagaan nyo sila ng mabuti at napaka-secured ng financial nyo, mga Saggitarius, no? So, yan po ang message sa inyo for the year of 2024, mga Saggitarius. Thank you for watching and God bless po.